Bibili tayo ng pintura mga chong para sa bago naming niluluto.
Pagka ganyan na rin.
Pwede.
Ano ba yung kulay mo? Happy red, oh. Happy red.
Itong black, sir, ito.
Slam black.
Black.
Ah.
Saka ito happy red.
Ah. Isang, yung red, ano bang pinakamaliit na pwede? Ganyan.
Pwede, sir.
Ito kasi yung kulay niya eh.
Toyota.
Ito pre oh. Baka kaya mong kopyahin. Aba, ang galing.
Galing yung salok niya eh.
Ah, hindi matapon, sir.
May chance kasi na pag natutuyo, mas nagdadark, di ba?
Opo, sir.
Ang galing mo magmekos-mekos tornado, insan ah.
Patuyuin natin para makita mo yung kulay. Kita nakita.
Medyo na ba? Okay na rin, ano?
Kulang pa eh.
Pag natuyo kaya yan?
Patuyuin ko kaya, sir, para makita mo, sir.
Oh. Ah, pwede.
Let me see, let me see.
Medyo basa pa nga, sir. Eh. Medyo basa pa nga yan. Ah, okay lang, sir, oh.
Ayun, no? Pwede.
Pwede
Oo, pasok.
Ah,
na to, pwede na to, pre.
Pasok na yan.
Oo.
Thank you, sir.
sige nga, oh.
Pare ko yung mga ganito lang, oh. Yung mga mumurahin lang. Ako, putang ina, mahal din pala.
Nauwi din sa mamahalin. Magic One.
<laughs> Ayan, magagamit yan kahit sa... Yun, oh. Costume natin, pare ko. Ayan, oh. Pintadot.
Astig.
<laughs> Pintados.
Alright.
<laughs>
Kala mo talaga.
Ay, po, kala mo, tayo pala, first time pala gagamitin.
Welcome sa panibagong episode ng Pintados Adventures. Ang tagal naming napahinga. Wala kaming ginawa sa buhay namin kundi <laughs> tumambay. Tapos na kami mamili ng mga kailangan naming materyales para sa panibagong project. At maraming salamat sa mga sumusuporta at patuloy na nananatili sa aming vlog. No? Sana suportahan nyo kami ulit dito sa bagong vlog namin. At ito yung bagong project namin para sa 2024. At Happy New Year!
Happy New Year pala, pare ko.
Happy New Year sa inyong lahat!
Ang gandang start to para sa taong 2024 natin.
Oo, maraming nangyari, maraming dumaang dilubyo.
Maraming na-reject, maraming ni-reject, maraming inayawan. <laughs>
Pero eto, okay pa rin naman. At sana samahan nyo kami at patuloy nyo kaming suportahan sa mga susunod pa naming projects. Muli, samahan nyo kami para sa vlog na to at ipapakita namin sa inyo yung bago naming project para sa 2024. See ya! Ito yung bago naming project. Wala pa yung kliyente namin. So antayin muna namin to magbukas. Dito nga pala to sa Concepcion, papuntang simbahan, kahilera lang ng St. Vincent Hospital. Wala nang patumpik-tumpik, simulan na agad natin ang paghahanda. Napagdesisyonan namin na unahin ang second floor dahil dito mas maraming artwork na gagawin. Mabilisan lang ang project na to. Halos 1 week lang ang preparation namin dahil madali naman kausap ang client at minimal lang ang design na gusto niya para sa resto. Puro letterings and calligraphy of Bible verses ang design na gusto niya. Medyo challenging nga lang para sa amin dahil ang tagal naming napahinga tapos yung unang banat namin lettering agad. Talaga naman. Pagkatapos mag-prep, banat agad. Ayaw namin magsayang ng oras dahil mag-o-open na rin ang Mang Bing's in 3 days. Kaya kailangan talaga namin hapitin to. Di na nga pala namin na video ang sketching part dahil nasira ang tripod namin. Sa sobrang tagal na tambak, kinalawang na. Kinailangan na rin namin bumili ng mga bagong brushes kasi inamag na yung mga paintbrush namin. Nagtampo siguro. Pero ayos lang din na bumili ng bago. Para swerte. Parang andali, no? Pero nanginginig talaga mga daliri namin dyan dahil ngayon lang ulit kami nagpinta. Pero nakakatuwa lang dahil nanumbalik agad ang pulso namin pagkalipas ng mga isa't kalahating oras ng pagpipinta. Nakakamiss talaga. After so many hours, eto na yung finished product ng mural namin sa second floor.
Tara, pwede na tayong kumain. Namiss ko mag-lunch kasama si Retsam Nanner. Ang tagal kasi naming di nagkita kaya mas marami pa yung kwento kaysa sa ulam namin. Eto nga pala yung ground floor ng Mang Bings. Nakapag-sketch na kami at babanatan na lang namin ng pintura para matapos na. Siyempre di na ako nagsayang ng oras. Tinira ko na agad yung parte ko bago patirahin ng iba. Isa sa pinakamahirap at challenging part sa project na to, ang design na ginawa namin para sa ground floor. Round logo with letterings at yung font logo ng Mang Bings na puro straight line. Nakaka-trigger talaga ng pasma. Manginginig ka sa kada bira. Sa wakas, natapos din namin ang kalbaryo ng panginginig. Ito na ang finished product ng mural namin sa ground floor. Sa mga naghahanap ng affordable at masarap na authentic Asian and Filipino cuisine, try nyo dito sa Mang Bings. Solid ng Pata Team. Follow nyo rin sila sa Facebook.